Ang kahulugan ng ahas bilang Yamashita Treasure na marka. Ito na ang Filipino o Tagalog na bersyon sa kahulugan ng mga ahas bilang Yamashita Treasure na marka. Marami ang humiling sa inyo na isalin ko ito, kaya pinag-igihan ko itong ipaliwanag ito ng mas malinaw para madaling maintindihan ng lahat. Alam kong lahat sa inyo dito ay nakakita na ng ahas. At ang karamihan sa mga ahas ay makamandag ang mga ito. Ito ang dahilan kung bakit karaniwang ginamit ng mga Japanese Imperial Army ang ahas bilang marka sa kanilang nakakalasong patibong. Sa maikling salita, ang ahas ay nagbibigay babala sa nakaabang lasong patibong. Pagdating sa lasong patibong na ito, ito ay may dalawang uri. Ang una ay ang kemikal na karaniwan nilang hinahalo sa lupa at maging mismo sa mga kayamanan. Kung kaya't mag-ingat ka sa paghawak mo sa mga ito kung ayaw mong tuluyang malason ka. Ang pangalawang uri ng lason ay ang gas. Mas napakalubhang mapanganib ang gas dahil sadyang mabilis ang epekto nito sa iyong katawan kung ito ay iyong nalanghap. Ang kagandahan sa isang ahas na marka ay hindi lamang ito nagbibigay ng babala, ito ay nagbibigay na rin ng direksyon kung saan nakatago ang deposito. Maraming mga iba't ibang ahas na marka na ginamit ng mga sundalong Hapon. Pero sa bidyong ito, atin lamang tatalakayin ang mga karaniwan sa mga ito. Umpisahan natin sa markang ito na kung mapapansin mo ay isang ulo ng ahas. Sa lahat ng aking karanasan bilang isang treasure hunter, marami na akong nakitang mga nakaukit na ahas bilang marka. Ang ilan sa mga ito ay may napakagandang pagkakaukit kung saan maliwanag ang kanilang mga dila, pangil at mga mata. Sa markang ito, ang kanyang bunganga ay nakabukas. Kung nakakita ka na ng isang aktwal na ahas o napanood mo ito sa isang palabas, ang isang ahas na nagbubukas ng kanyang bunganga ay may kinatatakutan o pinoprotektahan ito. Kanyang ipapakita ang kanyang dalawang malalaki at nakakasindak na mga pangil sabay ang pagbuga nito ng hangin.
Kaya pagdating sa kahulugan ng markang ito, ang nakatagong deposito ay may isang patibong na nakakalasong gas. Kung ito ay iyong nalanghap ng direkta, lalo na kung ikaw ay habang nasa ilalim ng iyong hukay, siguradong wala kang lusot. Kaya bago ka magpatuloy sa iyong paghuhukay, oras na para isuot mo ang iyong gas mask para masiguro mo ang iyong kaligtasan. Paano naman kung ang ulo ng ahas na marka ay nakasara ang kanyang bunganga? Kung ang kanyang bunganga ay sarado, ibig sabihin ay kalmado lamang ang ahas dahil ang epekto ng lason na inilagay ng mga sundalong Hapon ay hindi agad tatalab ito. Ang lasong ito ay hindi gas kundi kemikal na akin nang tinalakay sa aking nakaraang video ukol sa mga kontaminadong lupa. Ito naman ang isang ahas na marka kung saan mapapansin mong ito ay naka-striking position o handa siyang manuklaw. Alam mo bang kung manunuklaw ang isang ahas, napakataas ang tiyansa nitong hindi siya magmimintis? Ang kinalaman ng isang ahas na markang parang manunuklaw ay itinuturo nito ang lokasyon o direksyon kung saan nakatago ang deposito. Pero sa iyong paghuhukay, kailangan mo ng ibayong pag-iingat dahil merong nakaabang na patibong kung saan ito ay maaaring isang gas o kemikal. Ito ay isa sa mga uri ng markang ahas na pinakapaborito ko sa lahat. Ang kanyang katawan ay nakakoil o nakapulupot tulad ng sa nakikita mo dito sa ilustrasyon na ito. Kung ikukumpara natin siya sa isang aktwal na ahas, parang may pinoprotektahan siyang mahalagang bagay sa kanyang kinatatayuan tulad ng kanyang mga itlog o mga anak. Kaya pagdating sa kahulugan nito bilang isang marka, ang deposito ay nakabaon sa ilalim nito. Pero bago mo ito hukayin, kailangan mo ulit malaman na meron itong lasong patibong na nakaabang. Kung nakakita ka naman ng isang aktwal na ahas kung saan ito ay nakatingin sa itaas, ano ang gusto niyang gawin? Kung ang sagot mo ay gusto niyang umakyat sa itaas, ikaw ay tama. Dapat mong malaman na ang mga ahas ay mahilig umakyat sa itaas, lalo na sa mga punong kahoy. Kaya sa markang ito, ang kanyang kahulugan ay hanapin mo ang isang malapit na lumang punong kahoy. At sa lumang punong ito, maaaring ang deposito ay nakatago sa loob nito o sa ilalim nito.
Kapag nakakita ka ng isang aktwal na ahas na gumagapang, ito ay may nais puntahan na lugar. Kaya pagdating sa kahulugan nito bilang isang marka, ang ibig sabihin nito ay ang direksyon kung saan nakaharap ang kanyang ulo ay ang direksyon na dapat mong sundin. Kailangan mo itong sundin ng diretso kung saan ito ay kadalasang may kalayuan hanggang sa madatnan mo ang isang kasunod na marka.